Closed deed of sale po ang importante kapag po tayo ay nagbenta ng second hand na motor o nagbenta ng motor kapag po yan ay nakapangalan sa atin. Lagi niyo pong tatandaan yan mga kaibigan. Huwag na huwag kang papayag na hindi close yung deed of sale. Kasi sa bandang huli, baka ikaw ay magsisi. Good morning, good day sa atin mga kaibigan natin. So yan o. Ano ba yung dapat natin tandaan kapag magbebenta naman tayo ng motorsiklo? Mga kaibigan, importante din po na kapag nagbenta tayo ng motorsiklo ay meron tayong deed of sale. Dapat ang deed of sale na ibibigay natin sa customer o sa buyer natin ay dapat po ito is naka-close. So, ibig sabihin, close, ito po ay nakanotaryo or ipapanotaryo na. Hindi po pwede yung naka-open deed of sale kapag po tayo nagbenta ng motor mga kaibigan. For legality at for safety na rin po natin. Alam niyo po ba mga kaibigan, kasi meron pong mga case na kapag binenta yung motor natin, baka mamaya kasi may mabentahan kayo na magamit sa hindi maganda yung motor ninyo. Kasi kahit anong mangyari, nakapangalan pa po sa inyo yan. Hanggat hindi po pinapalipat ng bumili yung motor na yan ay kayo pa rin po ang may cargo or kayo pa rin may pananagutan kung ano mo po mangyari sa motor. Halimbawa, nagkaroon po ng carnap or nagkaroon po ng aksidente. So dahil sa inyo nakapangalan ang motor na yan, kayo ang unang tatawagan ng mga pulis or kung sino man pong investigador kasi kayo po ang nakapangalan sa motor na yan. Ngayon, kaya sinasabi ko sa inyo na dapat meron kayong deed of sale na nakanotaryo at dapat ito ay nakaklose. Eh kasi yun po ang ipapakita ninyo sa investigador, sa pulis o kung ano man po na ito pong motor na yan ay nabenta nyo na. Alin man sa motor, halimbawa yung mga motor na nandiyan dyan, ay nabenta na at hindi na po kayo ang may-ari. So yun ang pinakamagandang mangyayari rin. Ang mabigat niyan mga kaibigan, what if naka-open deed of sale ang inyong motor na binenta tapos wala ka ng kopya, nawala or sabihin natin nasira, nabasa, napunit, eh ang investigasyon po ay sa inyo po muna magsisimula. Okay? So, lagi natin tatandaan na dapat meron po tayong deed of sale na close. Closed deed of sale po ang importante kapag po tayo ay nagbenta ng second hand na motor o nagbenta ng motor kapag po yan ay nakapangalan sa atin. Lagi niyo pong tatandaan yan mga kaibigan. Huwag na huwag kang papayag na hindi close yung deed of sale. Kasi sa bandang huli, baka ikaw ay magsisi. So okay mga kaibigan na, paalala sa lahat ng bibili, sa lahat na nagbebenta ng motor, siguraduhin nyo po na kapag nagbenta kayo ng motor ay laging may deed of sale at dapat laging mayroong siyang original na CR. Isa sa mga dapat hanapin at dapat ibigay ninyo sa buyer ninyo yung original na CR at dapat kung ito man ay may encumbered, dapat kasama po rin yung charter mortgage na galing mismo sa kasa or sa financing. Okay? So mga kaibigan, maging maingat po tayo sa pagbili ng second hand na motor kapag po ito ay hindi po talaga natin lubos na kilala yung may-ari. Okay? So yun lang. Maraming salamat. Bye-bye. Sana nakatulong uli ang video na to sa inyo. Thank you!